DIY Motoblog.
So yan, good day mga kamotoblog, no? Araw ngayon ng Lunes, no? November 4. So babiyahe tayo kay Lalamove ngayon, no? So bali meron tayong first booking, Cabiao to Baliwag, Bulacan, no? So bali 233 yung shipping fee niya. So magaan lang yung mga item niya. Then meron tayong pan-double booking. Yun yung second booking natin mga kamotoblog. Cabiao papuntang Plaridel, Bulacan naman. 479 yung pamasahe. Priority siya mga kamotoblog, no? So ayan, naghihintay tayo ng pang third booking. So wala na tayong makuha. So ididiretso na natin itong dalawang nakuha nating booking ng mga kamotoblog. So ayan, update ko kayo pag kami nakuha tayong pang third booking. So bali babiyahe tayo ngayong araw na ito. Pambayad natin ng kuryente sa bahay, no? Bali nagkakahalaga siya ng 600 plus. So ayan, nakuha na natin yung target natin na pambayad natin sa kuryente. So kaya pa tayo kuha pa tayo ng mga tatlong booking, then garahe na tayo mga kamotoblog. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, so may nakuha tayong pan third booking dito pagbaba natin sa Plaridel. So pagkapabalik ka na ng Pampanga, dadaanan mo doon Pulilan naman. So may nakuha tayong pan third booking natin, Pulilan to Magalang, Pampanga. So bali yung shipping fee niya ay 290, no? So bali sa ano na tayo magla-lunch, no, doon na sa Magalang, Pampanga. So ayun, nakuha na natin yung item, then i-drop off na lang natin mga kamotoblog. So ang layo natin sa ayun, mga 31 kilometers pa yung layo natin na papuntang Magalang, Pampanga. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog pagka may nakuha tayong pang-apat na booking, then pwede tayong gumarahe nun mga kamotoblog. So isa na lang. So bali apat na booking na yon. So meron na tayong, kikita na tayo ron ng more than 1,000, no? So nahit na natin yung target natin na maka-accumulate ng 600 pesos pambayad natin sa kuryente. So ayun, update ko kayo mga kamotoblog.
So ayun, unfortunately mga kamotoblog, di na tayo kumuha ng pang-fourth booking. So bali yung naging gross income natin ay nasa 1,033 pesos. Sabi naman ni Lalamove, kumita tayo ng 1,001 pesos. So ile-less mo yung top up saka yung gasolina. So yun na yung magiging net income mo mga kamotoblog. So yun mga kamotoblog, hanggang dito na lang yung ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag nyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog.
Bye-bye.